So karon gabi ato hisgutan ang usa ka dako nga issue karon. Uh, may tungod sa doktrina sa Trinity. Unsa may gisulti sa Biblia may tungod sa Trinity? Diretso na tamo. Naay challenge dire. Nang naa daw kuno'y mabasa, mabasa daw ba kuno sa Biblia ang Trinity? Ato na tubagon. So dire sa una, ilailahon nato ang Dios. Ang Dios isa na siya. Aduna lay tulo ka buok persona nga nipasar sa pagka-Dios. Ang Anak, ang Amahan ug ang Espiritu Santo. So karon atong sentrohon ang pulong Trinity. So daghan kay nangutana karon nga mabasa ba sa Biblia ang Trinity? Okay. Dinhi ta sa Greek. Timan-an nato nga ang pulong sa Biblia, ang daang tugon, uh, it is composed by Hebrew, Hebrew language, or some of it are made of Aramaic language. But in the New Testament, there are some Aramaic words like si Jesus nisangpit siya nga "Eli Eli lama sabachthani." Uh, dili to siya Greek. That is an Aramaic word. So ang New Testament, it is composed by the Greek language. Okay. So mabasa ba sa Biblia ang Trinity? Ang mabasa <clears throat> nga in connection sa word Trinity is tres. Okay, ang pulong nga tres. Dahil naa pod siya mga synonym nga word nga trias. It means three. Okay. Uh, dirita sa First John five seven. So nahimo ni siyang issue nga First John five seven, uh, that gitawag siya Johannine comma. It means nga nag-exist lang siya ni in a later part of the history. So wala daw siya sa original nga pagka hubad gikan sa Greek. Pero timan-an nato ang Dios nagkontrol sa Bible. Kung kani nga word, ang kani nga verse sa First John five seven dili gikan sa iya, eh nganong gialaw man niya sa King James Version o sa ubang version nga mag-exist ang tulo ka words? Ang kani nga uh, verse nga gi-claim sa kadaghanan ng mga scholars nga this is a Johannine comma. So lahi ang original is lahi ang nakasulat. So basahon nato. Nindot kay ang Ginoo nato kay ngano man uh, iya gyud gi-allow ang mga butang sumala siyang kabubut-on. So dire akong gisulat gyud sa Greek. Uh, mao ni siya sa First John five seven sa English, "For there are three that bear records in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. And there are three that bears record on earth, the Holy Spirit, the water, and the blood." So, no? Sa Bisaya pa, adunay saksi sa langit, tulo. Ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ug aduna po'y saksi diri sa kalibutan, tulo. Ang Balaang Espiritu, ang dugo ug ang tubig. So atong mahibal-an nga nisaksi gyud tinuod gyud ang anak sa Dios nga si Jesus Christ nga pinaagi siyang kamatayon sa krus, nigawas ang tubig og dugo siyang kilid kato gidughang siya, gidumbab siya. So nigawas ang tubig og dugo og ang Balaang Espiritu ninaog sa kalibutan kay gisugo man siya, siya ang nisaksi sa kalibutan. So kani nga verse ang nahimong controversial, kaning gitawag og ang misaksi didto sa langit. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Pero basahon nato sa Greek kay abi nimo ang Ginoo man gud ang mokontrol gud sa Bible. So nag-exist man gihapon ni siya ingon diri sa original Greco, hote tres. Ah, mabasa ang word tres. Trias. Okay. Isen hoi martyrontes ento urano ho pater ho logos. Pater is father. Ho logos is the word Jesus Christ. Kai hoto hagion pneuma. Hagion pneuma is the Holy Spirit. Kai hoy tres hen. And these three are one. Balik ko, tres hen, three are one. Ato klaro na kayo that there are three bear records in earth. Kining Holy Spirit pa ang unang gimension. Then ang Son of God, duha. Pero tulo ang gimension na tulo nga ni saksi sa kalibutan, ay gingna kay di mabasa nga Amahan. Di gusto ko nga mag-leave og comments og chat kung unsa may mga sa nakita sa iyo, so kay tubagon ta mo. Karon, dili ta sa ubang bersikulo, no? Dili ta sa Holy Spirit kay mao man guni pinakakulating, ginakulating sa mga anti-Trinitarian. Even sa sulod sa Adventist Church na grupo sa mga non-Trinitarian, anti-Trinitarian, di motuo og ah, Father, Son, Holy Spirit concept sa Dios nga gitawag sa Seventh-day Adventist og Divine Trinity. So, ang Trinity ba sa Catholic Church, mao ba na ang Trinity sa Seventh-day Adventist Church? So, naa po tay topic na. Tubagon na ta mo dan, dili parehas. O karon, ang Holy Spirit ba is creator, magbubuhat, makahatag og kinabuhi? Yes. Job thirty-three verse four. The Spirit of God has made me, and the breath of the Almighty gives me life. Imagine, makahatag diay kinabuhi ang Holy Spirit. O creator po ng Holy Spirit kay makahatag man siya life. Next. John fourteen six. The Holy Spirit is a teacher and a helper. And sa sixteen verse eight, He convicts you of committing sin. Gina-convict ta sa Holy Spirit, ginapakonsensya ta nga nakabuhat ta og sala aron dadon ta sa pagkamatarong. Okay. Unya itudlo niya tanan ang pagkamatarong sa ato, mga higala. Ezekiel eight verse three. Naa bay kamot ang Holy Spirit? Kay daghan kay nagatuo ang Holy Spirit hangin. Ang Holy Spirit kurente. Ah, uh, basa na ta.
Og ang Espiritu Santo gigunitan ang buhok ni Ezekiel og gibayaw siya sa langit og nakita niya ang bag ang Jerusalem. Imagine, manggunit og ulo ang Holy Spirit. Naa siya kamot. Imagine, ay kamot ang Holy Spirit sumala sa Ezekiel eight tres. O sa Genesis one, versikulo two ngadto sa four, ang Espiritu sa Dios naa sa ibabaw sa katubigan. Sa paglalang sa kalibutan, aana ang Holy Spirit nagkuyog-kuyog na sa anak ug amahan. Dahil sunod. Ngundre, Genesis one twenty-six, ang Holy Spirit ni gi, nikuyog sa paglalang sa dagway sa tawo. No, lalangon nato ang tao sama sa atong dagway as Elohim. No? Ang word sa Lord nga plural is Elohim. No? Elohim Emeth. Sa Hebrew na siya. Ingon dire, Mateo three verse sixteen to seventeen po ni klaro kayo. Sa pagbautismo kang Kristo di sa kalibutan dito sa Jordan River, naa ang tingog sa Father. Ingon ang Father dito, "This is my beloved Son in whom I am pleased." Naa pod dito ang Holy Spirit in the form of, the, of a dove nitungtong sa abaga ni Jesus Christ. So naa ang tulo sa usa ka pagkadiyos. Okay, next. Mateo twenty-eight nineteen, no? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ninyo ang maayong balita, itudlo ninyo ang tanang mga butang nga gitudlo ko kaninyo. Oh, timan na nato ang Holy Spirit, teacher sad siya. Ingon po si Jesus Christ, at uh, itudlo sad sa uban ang gitudlo kanyo, kaninyo. The greatest teacher is Jesus Christ. Teacher po si Jesus Christ. Og bautismohan sila sa pangalan ng ba ni Jesus? No. Sa pangalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So it means ang pangalan ni Jesus, that is the password of the Father and the Holy Spirit. Naigamiton nga bersikulo diya sa Buhat nga si Pedro nagbautismo sa pangalan ni Jesus. Kanang pangalan ni Jesus automatically connected na sa Trinitarian nga baptism. Kaya pangalan nga ni Jesus eh, is the password of the Father and the Son. O, di sila magbulag ha. So karon ingon sa ingon dire. Buhat five three four, ang mamakak sa Holy Spirit, mamakak sa Dios, mamakak sa Holy Spirit, mamakak sa Dios. So unsa to'y nahitabo diya si Sapira ug Ananias? Nganong imo man giilad ang inyong kaugalingon, ingon si Pedro, nga nisaad kamo sa paghatag niini ang kantidad? Tungod niana, ah nama, wala mo namakak kanako, kundi namakak kamo sa Balaang Espiritu. Ang namakak sa Balaang Espiritu, namakak sa Dios. Pwede klaro ano? Dire si Pablo, ingna ay ingna si Pablo yung kontraho, no? Ingon si Pablo ha. Ikaduhang Korinto thirteen fourteen. Blessings believers with the grace of our Lord Jesus Christ, one person. By the love of God, two person. And the fellowship of the Holy Spirit, three person.
Na, klaro kayong address ni San Pablo sa mga magtotoo dito sa Corinto nga nituo si San Pablo sa tulo ka persona. O gitawag na sa Greek og tres, trias sa modern Greek, which means the meaning of the Trinity. So karon nabasa nato nga naa day Trinity sa Bible. Kanang pulong trias sa Greek tris. Oh, klaro na, di ba? So, dira ta kutob ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. God bless sa inyong tanan. Dungagan pa to sunod.